Isang membro ng L G B T Q rumampa sa loob ng dalawang Grand Mosque sa Mindanao na itinuturing na banal at sagradong lugar ng mga Kamusliman.
Allah, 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 Allah.
Marami ang nagulantang, especially ang mga Kamusliman, nang kanilang mapanood ang video ng isang vlogger mula sa isang L G B T Q na kung saan sa unang upload nito sa kanyang F B wall, July twenty-three, twenty twenty-five, siya ay nasa Masjid Dimaukom o tinaguriang Pink Mosque na matatagpuan sa Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao. Makikita sa upload ng naturang vlogger ang kagandahan ng naturang mosque. Ngunit mas naging highlight para sa mga manonood o nanood sa kanyang content ang ginawa nitong paglalakad na animoy rumarampa sa entablado na parang isang beauty queen dahil sa kanyang pagkikembot-kembot sa harapan ng banal na pooksambahan ng mga Kamusliman. July twenty-six, twenty twenty-five, muli itong nag-upload ng isa pang video na kung saan siya naman ay nasa MasjidBolkiah na tinaguriang The Grand Mosque of Cotabato. Katulad ng nauna niyang video, ipinapakita nito ang kagandahan ng Grand Mosque, ngunit naging kapansin-pansin ang ginawa nitong pagrampa-rampa sa harapan ng banal at sagradong pooksambahan ng mga Kamusliman. Dahil dito, imbis na umani ng papuri sa kanyang mga video ay mas maraming bumatikos sa kanya sa ginawa niyang pagrampa sa mga banal at sagradong lugar ng mga Kamusliman. Kabilang na rin sa nakapuna dito ay ang isa sa mga kagalang-galang na eskolar o ulama na si Sheikh Nasruddin o kilala din bilang Abu Hanin Abdullah na kakapasa lang sa naganap na twenty twenty-five Sharia Special Bar Examination. Sabi ng butihing Sheikh, hashtag paalala po sa mga admin ng masjid, lalo na sa mga kilalang Grand Masjid o Mosque. Huwag po natin hayaan na bastusin ng isang vlogger ang ating masjid dahil sa kanyang content na hindi sang-ayon sa Islam tulad ng kalaswaan. Vlogger man na Muslim, maging ito man ay hindi Muslim. May nagsisirculate po kasi na video ng isang vlogger na kafir sa loob ng Grand Masjid na siya ay kumikembot o nagbabakla-baklaan habang naglalakad sa masjid. Ito po'y kalapastanganan na gawain sa pagiging sagrado ng moske o masjid. At bago matapos ang mungkahi ng ating butihing sheikh, ipinanalangin naman niya ang naturang vlogger na nawa ay gabayan ito ng Allahu subhanahu wa ta'ala. Bilang panghuli ng video na ito, mag-iiwan tayo ng isang payo sa ating lahat na kapag tayo ay dadayo o turista sa isang lugar, huwag po tayong magpadalos-dalos sa mga naisipan nating gawin, lalong-lalo na kung ito ay sa mga banal at sagradong lugar.
Muslim man o Kristiyano, matuto tayong magtanong-tanong sa mga bagay-bagay na wala tayong sapat na kaalaman, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa pananampalataya ng bawat isa upang sa ganun, maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ganon din na sana sa mga moske na dinarayo sa ating lugar o dinarayo ng ating mga turista ay magkaroon sila ng panukala para sa mga dumarayo dito, katulad ng paglalagay ng mga tarpaulin sa labas bago makapasok ang mga dayuhan o turista na nandoon na nakasulat ang mga bagay-bagay na pwede at hindi nila pwedeng gawin sa loob ng ating mga moske. O di naman kaya ay magtalaga ng caretaker na siyang mag-a-assist sa mga dayuhan na darating sa mga moske natin para mai-guide sila na maayos o para mai-guide na maayos ang mga bibisita sa ating mga moske. Naway maaksyonan ito ng ating mga pinuno sa naturang lugar at makapag-public apology ang naturang vlogger sa kanyang pagkakamali. Dahil lagi nating tandaan na hindi masamang magkamali. Dahil sa pamamagitan ng ating pagkakamali, doon tayo madalas natututo at naitutuwid natin ang ating pagkakamali. Hanggang dito na lang, pakishare ang ating video at itag ang mga kinaukulan sa naturang lugar. Shukran, wassalamu alaikum.